Aminadong hindi naging mabuting anak o perpektong anak si Gideon sa kanyang ina. Talagang wala siyang kaamor-amor na maglambing o yumapos-yapos sa ina. Hindi kasi siya lumaki sa kanyang ina kundi sa kanyang lola para makapagtrabaho ang ina sa ibang lugar. Ba't hindi ka sa akin humingi ng pera? Ina mo ako, Gideon. Bakit hindi sa akin? Wala na ba akong karapatan sa'yo? Paano ma? Paano kung hindi ko nararamdaman na naging ina ka sa akin? Paano kung maski ako, hindi ko nakilala ang ina ko? Alam mong umalis ako at nagtrabaho para sa'yo. Bakit ganito ang isusukli mo? Pasensya na ma, pero mahirap tanggapin ang taong matagal na akong iniwan. Wika ni Gideon at agad na tumalikod at naglakad palayo. Isang hapon matapos nagkaroon ng masalimuot na pagtatalo si Gideon at ang kanyang ina, naglakad siya ng malayo upang mapag-isipan ang mga salitang nasabi. Sa kanyang pagmumuni-muni, biglang bumalot sa kanyang pandinig ang masakit na pagdaing ng ina. Agad siyang nagmadaling pauwi, nag-alala sa kalagayan ng kanyang ina. Habang binabaybay ang daan, bumabalot sa kanyang dibdib ang pangamba at pangungulila. Hanggang sa pagdating niya sa bahay, isang masusing pangangalaga ang kanyang ibinigay sa ina, na tila bang may magandang bagay na nagbunga mula sa kanilang pagtatalo. Ngunit hindi pa rin maalis sa isip ni Gideon kung paanong nagawa siyang iwan ng ina para lamang sa pera na kaya naman kitain ng hindi siya iniiwan. Dinala sa ospital ang ina ni Gideon, gawa na rin ng hindi magandang kondisyon ng ina. Tumaas kasi ang presyon ng dugo nito sa pagkikimkim ng galit at napag-alamang may sakit pala ito sa puso. Sa loob ng malamig na kwarto ng ospital, nakaupo si Gideon sa tabi ng kama kung saan nakahiga ang kanyang ina. Ang tahimik na paligid ay biglang natiyak ng tila naglalakihang beep ng mga monitor ng kalusugan ng kanyang ina. Ma, patawarin mo ko sa lahat ng mga nasabi ko. Hindi ko naisip na magiging ganito ang kakahinatnan. Anak, Gideon, hindi mo kailangang humingi ng tawad. Alam ko ring may mga bagay tayong hindi napagkakasunduan, pero mas importante sa akin ang pagmamahalan natin, anak ko.
Hindi ko alam kung paano ko kayang mabuhay kung mawawala ka, Ma. Masyado akong naging hangal na ipilit na iniwan mo ko kahit na alam kong ginawa mo yun para, para din sa akin. Wika ni Gideon habang umiiyak. Huwag kang mabahala, anak. Malakas pa ako. Pero ito ay paalala sa ating dalawa na ang buhay ay maikli. Kaya't mahalin natin ang bawat sandali kahit na may mga pagtatalo tayo minsan. Inay, napapaisip tuloy ako. Totoo ba talagang ako ang anak mo? Anak, alam kong may mga pagkakataon na nagtatanong tayo sa ating sarili tungkol sa ating pagkakakilanlan. Oo, Gideon, ikaw ay tunay na anak ko. Wala akong tinatago sa'yo. Pero bakit may mga oras na parang may lihim sa likod ng mga mata mo? Parang may bagay ka hong tinatago. Gideon, may mga bagay sa buhay na hindi madaling ipaliwanag. May mga sandali na nais kong itago para mapanatili kang ligtas. Pero pinapangako ko sa'yo, tunay kang anak ko. Mahal kita ng walang kondisyon. Paumanhin, Nay. Nagdududa lang ako sa sarili ko. Wala kang dapat ipag-alala, anak. Sa oras na handa ka na, handa akong ibahagi ang mga lihim na tinatago ko. Ang importante, mahal kita at ikaw ay ang nag-iisang anak ko. Naging payak at payapa ang mga oras na iyon para kay Gideon at sa kanyang ina na nagpaalam upang matulog muna para makapagpahinga. Dahil sa wala namang ibang gagawin ay inubos ni Gideon ang kanyang oras sa paglalaro ng online games. Nagsuot din siya ng earphone para hindi marinig ng kanyang ina ang ingay gawa ng mobile games na Mobile Legends. Sa hindi napapansing oras ni Gideon, hindi niya narinig ang diretsong tunog na nagpapakitang wala ng buhay ang pasyente, ang kanyang ina. Nagulat na lamang si Gideon na mayroong marahas na nagbukas ng pinto at iniluwa ang tatlong magkakasunod na doktor at apat na nurse na may kung ano-anong dala. Sa pagtanggal ni Gideon ng earphone, ay gulat sa narinig niya at napatingin sa inang violet na ang labi habang may ngiti sa labi at nakadilat na parang wala lang. Nabitawan ni Gideon ang cellphone at patakbong yumakap sa ina na malamig na bangkay na. Nay, paano ko ho kakayanin ang buhay na wala ka? Sana hindi kita iniwan. Hindi ko alam kung paano magsisimulang muli.
Yakap-yakap ni Gideon ang bangkay ng kanyang ina, tila naghahanap ng kahit konting kaginhawaan. Ang hirap tanggapin, Nay. Parang kahapon lang tayong nag-uusap ngayon. Wala ka na. Paumanhin kung minsan hindi kita naiintindihan. Mahal na mahal po kita at wala nang ibang katulad mo sa buhay ko. Hinahagkan ni Gideon ang noo ng kanyang ina habang paulit-ulit na binabalik-balikan ang mga alaala na sila ay magkasama. Kahit na hindi sila ganon katagal ng ina na nagsama, masaya naman siya sa mga sandaling iyon ay nakasama niya at nararamdaman niyang may ina siya. Halos limang taon na ang nakalipas at magpahanggang ngayon ay hindi pa rin makilala ni Gideon kung sino ang mystery sender ng mga regalo niya sa tuwing sasapit ang kanyang kaarawan. Hanggang sa isang araw sa pagsapit ng kanyang birthday ay may napakalaking parcel na dumating. Kuya, pasensya na at medyo curious lang ako ha. Taon-taon kasi may natatanggap akong regalo na walang pangalan ng nagpapadala. Alam mo ba kung sino yun o paano ko siya makontak? Ah, oo, alam ko yan. May pakpak na agila ba yung logo sa box? Oo, yun nga. Bakit po kilala mo? Oo naman. Yung pangalan ng sender, secret. Pero binibigay ko yung regalo sa'yo kasi authorized ako. Pero pwede kitang bigyan ng hint. Talaga? Anong hint? Laging may kaugnayan sa mga masasayang alaala. Basta tuwing tatanggap ka ng regalo, alalahanin mo ang saya at ngiti. Parang mahirap pa rin malaman kung sino yun. Pero salamat sa hint, kuya. Sana malaman ko rin kung sino siya. Wala nga naman kapatid, ingat ka palagi, baka isang araw, malaman mo rin ang lihim. Nagpaalam si Gideon sa rider, bitbit ang regalo na may mas maraming katanungan kaysa sa sagot. Hindi man nasagot ang gustong ipunto ni Gideon, tanging nag-iisang tao lang ang nasa isip niya, ngunit matagal na itong nagpahinga. Habang seryoso si Gideon na may kinukumpuni sa kanyang motor na pinag-ipunan ay lumapit ang kanyang lola na may hawak na tungkod at binigay ang sobreng pula. Aga naman ang pamasko ko la, kakakilig ka naman. Tumawa naman ang kanyang lola at itinutok ang sobre sa ulo ni Gideon. Anong pamasko? Sulat yan ng mama mo, nakalkal ko sa mga bagahe niya. Agad namang binuksan ni Gideon ang sobre at nakita ang sulat nga ito.
Dear aking munting anak na masungit pero mahal ko. Hindi ko alam kung kailan mo ito mababasa pero malaki ang tiwala kong tadhana ang magbibigay ng daan upang mabasa mo ito. Pasensya na kung wala lagi si mama o inay ha. Basta kung anong gusto mong itawag sa akin. Pasensya na kung hindi mo nararamdaman ang pagmamahal ko at inaakala mong hindi kita mahal. Dahil mahal na mahal kita anak, kahit na matigas ang ulo mo. Sana patawarin mo ko at tanggapin dahil hindi ko kayang kamuhian mo ko. Mayroon kang life insurance na ginawa ko. Kasama na rin doon ang regalong taon-taon mong matatanggap at sabay nating bubuksan. Dapat may kiss ako sa'yo ah. Ayun lang, mahal kong anak. Basa ni Gideon sa papel at hindi napigilang lumuha dahil kaya naman pala siya naluluha sa tuwing nagbubukas ng regalo. Hindi dahil sa saya, dahil sa katotohanang plinano ng kanyang ina na sabay nilang bubuksan ang regalo taon-taon, ngunit huli na ang lahat. Malakas at humagulgol na umiyak si Gideon habang inaalo ng kanyang lola na ngayon ay umiiyak na rin. Patunay na bukod sa nasa huli ang pagsisisi ay dapat din nating pahalagahan ang mga taong kasama pa natin dahil sa kwento ni Gideon, napagtanto natin ang halaga ng pag-unawa, pagpapatawad at pagmamahal sa kabila ng mga pagtatalo sa pamilya. Ang pag-uusap at pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa isa't isa ay mahalaga para maunawaan ang mga lihim at mahirap na bahagi ng buhay. Ang pagtanggap sa mga pagkakamali at mga pagiging bukas sa pagbabago ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unlad at pagpapahalaga sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. At isa pa, oo nga, at sa kwento ni Gideon napagtanto natin na maaaring nasa huli ang pagsisisi, ang pagpapalampas ng mga pagkakataon na magkaunawaan at magkaroon ng malalim na koneksyon sa mga mahal sa buhay ay maaaring magdulot ng panghinayang. Mahalaga ang buhay na puno ng pag-unawa, pagmamahalan at pagpapatawad upang sa huli, hindi tayo puno ng pagsisisi sa mga bagay na hindi natin nagawa o nasabi. Mahalin at pahalagahan natin ang ating mga magulang dahil hindi natin masasabi ang pwedeng mangyari kinabukasan. Tayo naman ang magmamahal sa kanila. Tayo naman ang magpagod sa kanila at iparamdam sa kanila ang pagmamahal natin.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.